Ngayong si Mayor Isko Moreno na ulit ang nakaupo sa lungsod ng Maynila, masasabi na nga ba natin na safe na ulit ang lugar na ito?
Maraming nagsasabi na sa pag-upo ni Mayor Isko Moreno ay naging makabago na ang lungsod ng Maynila. Pero ang malaking tanong, safe na ba ang Maynila sa dis oras ng gabi? Wala na bang mga pakalat-kalat ng mga masasamang loob tuwing gabi? Wala na bang snatcher ng cellphone? Yan ang malalaman natin sa video na ito. Dahil susubukan kong mag-overnight sa Quiapo, Maynila para malaman kung totoo nga bang safe na ulit ang Maynila.
Kaya tara, samahan niyo akong pumunta sa Quiapo, Maynila in three, two, one. Uh. Uy, nandito na ako sa Quiapo, Manila. Ano nga ba ang dahilan kung bakit nasa Quiapo ako ngayon?
Huh? Simple lang, meron ako naisip na tatlong misyon dito sa Quiapo, Maynila. Ito ang magiging basihan natin kung tunay nga ba na safe na ulit ang lugar na ito.
Ang una nating misyon ay magpapalipas tayo ng gabi sa Quiapo, Manila para malaman natin kung delikado pa din ba dito o hindi na. Pangalawa, lilibutin natin ang mga mataong lugar dito sa Quiapo para makita natin kung sumusunod na ba ang mga vendors sa ibinigay na batas ni Mayor Isko. At ang panghuli, papasukin natin ang mga delikadong lugar dito sa Quiapo, Manila para malaman natin kung safe na nga ba dito o hindi pa din.
Dahil meron na tayong nakahandang misyon ay dito na natin malalaman ang katotohanan.
So ayun mga kaibigan, time check, six p m ngayon sakto ng hapon. At dito sa video na to mga kaibigan ay masasaksihan nyo kung safe na ba sa Quiapo, Manila ngayon o hindi pa din. Dahil nga sabi ng mga Manileño tol, dahil si Isko na daw ang nakaupo ay safe na daw ulit sa Maynila. Kaya ayan ang malalaman natin sa video na ito.
Agad na kami naglibot para makita kung masikip pa din ba ang lugar na ito dahil sa mga vendors.
Marami pa rin mga tao, syempre Quiapo to tol eh. Pero yung mga pwestuhan ng mga vendors tol, ay pakita mo tol, oh. Ka-line na sila tol, maganda na yung pagkakapwesto nila. Kaya kahit sobrang daming tao, nakakalakad pa rin na maayos. Kasi dati dito tol, pag hapon tol, hindi ka na makakalakad ng maayos dito kasi sobrang sikip tol. Pero ngayon tol, naka-organize na. Per sa lahat, per sa mga ano, bumibisita at per din sa mga vendors, diba?
Mapapansin dito na lumuwag talaga ang daanan dahil nasa gilid na lang ang mga vendors. Kaya nakakalakad na ng maayos yung mga tao.
So yun mga kaibigan, naglalakad kami dito sa looban ng Quiapo tol. Itong nilalakaran namin dati tol, ito tol. Oh. Nung mga hindi pa inaayos ni Yorme to tol, yung hindi pa nakaupo si Yorme, sobrang sikip dito tol, hindi ka makakalakad dito, promise. Wala kang malalakaran dito sa sobrang daming mga nagtitinda, tapos sobrang dami dumadaan. Pero ngayon tol, oh, organized na, di ba? Ang sarap nga lang ng ano ko dito eh, ng paglalakad ko dito tol, tuloy-tuloy lang eh, oh. Di ba? Ganda lang ng lakad ko, di ba? Kasi maluwag na talaga.
Ang next naman naming pupuntahan ay ang pinakasikat na kainan dito sa Quiapo, ang Carriedo. Dati ay sobrang sikip dito dahil sobrang daming mga nagtitinda. Halos hindi ka na makalakad dito dahil sobrang sikip.
So yun mga kaibigan, nandito naman kami ngayon sa kahabaan ng Carriedo Street tol.
At kung napapansin nyo dito tol, nakakalakad na ng maayos. Dati tol, hindi ka makakalakad dito ng maayos kasi kahit dito sa gitna tol, may mga nagtitinda dyan. Sobrang lawak na na malalakaran mo dito tol. Marami lang mga nakaparking na mga motor, pero yung mga vendor tol, naka-organize na.
Oo, may mga vendors pa din na nagtitinda dito, pero naka-organize na sila at mabibilang mo na lang yung mga nagtitinda. Hindi katulad dati na halos wala ka ng malakaran sa sobrang daming vendors.
Magsi six thirty na pero nakakalakad pa rin kami ng maayos, diba? Ayun yung improvement tol sa batas ni Yorme tol. Ops, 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 bago natin ituloy ang video, sa mga nagtatanong kung tuloy pa din ba ang pa-iPhone giveaway natin pag umabot ako ng one hundred thousand subscribers, ang sagot dyan na idol ay yes, tuloy na tuloy pa din po ang giveaway natin. Ito yung dalawang iPhone na ipapamigay natin. Ito tol, oh. Oh, yan. Nag-aantay lang ito para sa inyo mga kaibigan. Kaya kung gusto mo magkaroon ng iPhone ng libre lang, madali lang naman. I-subscribe mo lang ang YouTube channel ko at qualified ka nang manalo ng dalawang iPhone na ito. Dalawang mananalo kaya malaki ang tsansa mo. Kaya kung nanonood ka ngayon tapos hindi ka pa nakasubscribe, ano pang inaantay mo? I-subscribe mo na yan. Malay mo, para sa'yo pala isa sa mga iPhone na ito. Kaya subscribe na. Balik na tayo sa video.
Dahil nakaramdam na kami ng gutom ay dito na din kami sa Carriedo bumili ng makakain.
So yun, mga kaibigan, dito tayo kakain sa may ano, sisigan. <laughs> Marami pa rin mga tao tol kumakain. May mga pumipila pa rin pero naka-organize na yung mga pwesto. Ayun oh.
Kumain na muna kami sa gilid ng kalsada ng Carriedo dahil gutom na gutom na din kami. Pagtapos namin kumain ay may nakita kaming police mobile. Tapos nagsisitakbuhan yung mga ibang vendors. Siguro sila yung mga nanguhuli sa mga illegal vendors na patuloy pa ding nagtitinda dito. Pinuntahan din namin dito yung pwesto dati nila Neneng B at ni Haring Manggi para makita kung ano ng balita dun.
So yun mga kaibigan, ayun yung dating pwesto nila Neneng B pati nila Haring Manggi. Pero as you can see, ayun tol oh. Wala na sila ngayon tol, mga nakaparking na lang na motor yun nandito, di ba? Talagang wash out lahat tol. Dati tol, gantong oras tol, punong-puno dito tol. Dito sa part na to, dahil sa kanila, dahil kay Neneng B pati kay Haring Manggi, punong-puno yan tol. Pero ngayon di ba, wala nang mga tao kasi nga wala na sila dito. Wash out na dito, malinis na dito tol.
Pinuntahan pa namin ang pinakadulo ng Carriedo. Dito namin nakita na may mga police mobile din na nakatambay dito kung sakaling may mangyaring masama.
So yun mga kaibigan, nandito na kami ngayon sa dulo ng Carriedo Street. At uh, tayo nga tol, gaya ng sabi ko, malinis na tol. Wala na mga gaanong vendors. Kung may vendors man tol, legal na silang nakapwesto. May mga iba pa rin nag-i-illegal, may mga iilan pa rin. Pero syempre hindi natin maiiwasan yun eh.
Pagtapos namin libutin ng mga mataong lugar dito sa Quiapo, ay nagpunta naman kami sa delikadong lugar dito sa Quiapo.
So yun mga kaibigan, pupunta kami ngayon sa may Hidalgo Street tol. Tingnan natin tol kung delikado ba sa lugar na yun. Sabi kasi ng mga tao dito, delikado dun. Actually dun nagsushooting yung Batang Quiapo tol. Eh paggabi daw, delikado daw dun. Kaya tingnan natin tol kung totoo nga bang delikado.
Agad na kami naglakad papunta sa lugar na yon para malaman kung delikado nga ba talaga.
Mga kaibigan, papasok na tayo dito sa may Hidalgo tol. Ayun na.
Let's go! Ano kaya makikita natin dito, tol? We'll see. Kung mapapalaban ba tayo dito. Nakahanda naman kami. Lagi kami may baon, tol. Kaya talagang pag may mangyari, tol, bibira rin talaga kami. <laughs>
Narating na namin ang lugar na sinasabi na delikado daw tuwing gabi. Kaya dito na natin malalaman kung totoo nga ba ito o hindi.
So yung mga kaibigan, nandito na tayo, tol, sa loob ng Hidalgo, tol. Sabi sa amin ng mga tao, delikado daw dito. Well see, tol, malalaman natin yung pagpunta natin.
Nilakad na namin ang kahabaan ng kalye na ito para mapakiramdaman ang lugar. Nadaanan din namin yung pinagsushootingan nila Coco Martin.
So yun mga kaibigan, nandito na kami sa harap ng pinagsushootingan nila Coco Martin, tol. Dito yung tolod. Ito yung San Dimas, kumbaga. Sa palabas na Batang Quiapo, ito yung San Dimas. Sa mga hindi nakakaalam, gumagawa ako ng episode kay Coco Martin dahil gusto ko siya makita sa personal. Pero hanggang ngayon ay hindi ko pa siya nakikita. Kaya kung gusto nyo makita ko si Coco Martin, comment nyo na hanapin natin ulit si Coco Martin para sa susunod na video, hahanapin natin ulit siya sa mga pinagsushootingan nila.
Pinasok pa namin ang pinakadulo ng lugar na ito para malaman kung delikado nga ba talaga.
Mga kaibigan, naglalakad kami dito, dito tol. Holy shit. Hindi namin alam kung ano meron dito eh. Pero lakarin na natin to, nandito na rin tayo eh. Ito, looban na to. <laughs> Ano makikita natin dito? Baka ma delikado na dito ah. We'll see. Tingnan natin ang mga kaganapan.
Dito ay akala namin mapapalaban na kami dahil iba makatingin itong lalaki na ito. Akala ko may balak na masama. Yun pala, nakilala niya daw ako. Napapanood niya daw kasi yung mga video ko. Pinasok pa namin yung pinakadulo pero wala namang nagtangka sa amin.
So yun mga kaibigan, nandito na kami sa pinakadulo ng Hidalgo. Nakakatakot siya yung lugar, tol. Pero wala namang gumalaw sa amin, wala namang umano eh. Siguro dahil maaga pa, baka madaling araw, tol, delikado dito. Kung napapansin nyo sa dulo, tol, parang merong ano doon, police doon, tol. Siguro may police visibility din doon, kaya wala ring mga gumagalaw dito ng mga makukulit. Kaya
Umalis na din kami agad sa lugar na ito. Nakakatakot pasukin yung lugar na ito dahil sobrang daming mga nakatambay. Pero nung pinasok namin ay wala naman nangyaring hindi maganda. Kaya hindi ko masabi kung totoo nga ba na delikado dito o hindi. Ang next naman namin pupuntahan ay ang Quinta Market. Doon naman talamak ang mga snatcher dati. Kaya titignan natin kung meron pa din ba o wala na.
naglalakad kami ngayon papunta doon sa Quinta Market at ito, papakita ko sa inyo, tol. Sobrang luwag ng daanan, tol. Ang oras natin ngayon, tol, eight thirty ngayon.
Makalipas ng ilang saglit ay narating na namin ang Quinta Market.
So yun, mga kaibigan, nandito kami sa Quinta Market. Ito, paki- pakiramdaman natin na yun, tol. Oh. Quinta Market. Hindi natin alam kung may mga umaaligid ba, tol eh. Mukhang safe dito ah. Wala namang mga pulis. Pero safe naman. As of the moment, malinis naman, tol. Ma wala namang mga nakatambay na ewan. Okay naman. Saka maluwag niya kasi dati kasi sobrang sikip dito, tol eh. Sobrang dami mga vendors. Pero ngayon, lumuwag na talaga siya. Pag ikaw dayo dito, hindi ka nakakaban kasi malinis na, tol eh. Hindi ka nakakaban sa mga gamit mo, cellphone mo, wallet mo.
Base sa experience namin, wala naman kaming nakitang mga paligid-aligid dito. Mukha namang safe dahil maluwag na ang daanan, hindi na katulad dati.
So yun mga kaibigan, time check tayo.
nine fifteen na ng gabi ngayon at nagpahinga muna kami dito sa tapat ng S M Carriedo, tol, kasi nakapagod na rin kami kakalakad.
Maya-maya lang din ay nagsara na ang S M Carriedo, kaya bumalik na kami sa Quiapo Church para dun na lang magtambay. Habang naglalakad kami ay nagsisarahan na din ng mga pwesto dito dahil anong oras na din at wala nang masyadong taong dumadaan. Pagbalik namin sa Quiapo Church ay nagulat kami dahil mayroong maglilinis ng plaza. Isa ito sa mga proyekto na ginagawa ni Mayor Isko Moreno para sa pagbabago ng Maynila.
Tol, nagbobomba sila. Yung pinangbobomba nila, tol, may kasama ng ano, tol, parang Joy Lemon daw, tol, kasi mabango yung amoy, tol, eh. At ngayon binobomba, tol, at marami rin tagawalis na para pag bomba, tol, wawalisin na lang, tanggal talaga yung amoy. Ano oras na na ito, tol, ha? Pero binobomba pa rin nila. Alas dose na tayo, nagbobomba pa rin, di ba? Kakaiba, tol. Ibang proyekto talaga, napakalupit ng proyekto na to. Binobomba talaga, ayun, oh, pati dun sa mga gilid-gilid na, tol, oh. Yung mga sulok-sulok na binobomba pa rin. Galing, ang galing lang, di ba? Kahit anong oras na, tol. Talagang trabaho kung trabaho pa rin. Lupit, ang galing, ang galing ng ano na to.
Bawat sulok ng plaza dito sa Quiapo Church ay talagang binobomba ng tubig. Kaya kahit konting alikabok dito ay matatanggal talaga.
So yun mga kaibigan, time check tayo. eleven forty-eight na ng gabi ngayon. At as of the moment, ayan, nagbomba sila ngayon dito sa may plaza. At nakita ng dalawang mata namin kung paano yung proseso na ginagawa nila. Napakalupit ng proyekto na ito. Simple lang siya kung iisipin, pero sobrang laking impact lalo na sa mga pumupunta sa Quiapo. At syempre lalo na sa mga vendors, di ba? Kasi mas nagiging presko yung mga pwesto nila at hindi nag-aamoy kung ano-ano, di ba? Napaka-solid, tol. Kung napapansin nyo naman, ayun, sobrang linis na talaga, tol. Lahat ng sulok, tol, talaga nilinis nila. Hindi lang basta binombahan yan, tol, ha? Talagang winalis pa yan, tol. Marami silang tagawalis. Tayo yung bula, tol, oh. Ayun, oh. Diba? Mabula talaga, tol, tapos mabango. Mabango yung bula niya.
Dito na natatapos ang video. Base sa naging experience namin sa pagpunta sa Quiapo, Maynila, ay masasabi ko sobrang laking improvement ng lungsod sa pamamalakad ni Mayor Isko Moreno. Maraming naging pagbabago ang mapapansin mo, lalo na sa Quiapo, Maynila. Kaya saludo sa iyo, Mayor Isko Moreno. Sana magtuloy-tuloy pa ang mga magaganda mong proyekto. Inuulit ko lang, kung gusto mo magkaroon ng iPhone, ano pang inaantay mo? I-subscribe mo na yan!